Hi guys! Ngayon po ay araw ng Sabado, um, January eleven. Ngayon po tayo unang magba-vlog sa taong ito. Pero may mga naipon na akong videos. <laughs> Hindi ko pa na-upload. Ayan, um, tayo ay nag-deliver ng mga, mga paintings dito sa Metro Manila. Tapos, ayun, um, kanina, pagdating ko from Lux, ayun, nag-message sa akin yung client natin from Cebu at kukunin na daw niya yung mga paintings na gusto niya. Isa doon yung twenty by thirty inches na bird series, tapos yung twelve eighty na naka-frame na wood frame, tapos at iba pang mga bird series. Yan! Ayun, nung nagbayad na siya, ano, um, bumili na ako ng frame tapos ibinalot ko sa bubble wrap. Pero alanganin na kasi yung oras kung ipapa-L B C ko pa kasi meron kaming, um, seven A M, eh, seven P M na yon, dadaluhan. Eh, sobrang ano, sobrang hirap i-bubble wrap lalo na yung ano, yung twelve by eighty na naka-frame ng wood. Kasi sobrang kapal ng glass niya. So after kong i-bubble wrap siguro mga four times yung ibinubble wrap yun, kailangan pa siya ilagay sa ano, sa styro. Ayun, para sureness na safe. Kasi Cebu yun eh, five days pa ang biyahe. Tapos meron pang um, seven paintings na yung maliliit na eight point five by eleven inches. Tapos, hindi ko alam kung pagkasama-samahin yung mga paintings na yun or pagbubukod-bukod rin ng mga karton at ng styro or isang ano, balot na lang. Ayan. So sana safe ang biyahe ng mga paintings. Nasa ibang bansa yung client eh, pero binili na lang niya yung paintings sa tatanggap. Yung anak niya tatanggap sa Cebu. Yay! Kid! <laughs> Cute! Cute! Five years old ka na? Ha? <laughs>
Ay, dadaan ko na lang po dito.
Go Ate Mitch. <laughs> Go, go Ate Mitch. Ayan si Ate Mitch, nagtitimpla ng uh, milk tea po ba yan?
Oo.
Wow! Si Alita at si Kuya Aris.
Hello!
<laughs> Hi! <laughs> Andito po kami sa Del's Food Hub. Ayan. <laughs> Ayan si Kaglo. <laughs> Kanim pa. Hi! <laughs> Ayan ang mga kumakain. Mga paintings ni Kanyoy naka-display. Pumunta na kayo dito sa Del's Food Hub.
Ayan. Ayun. Pagkagaling namin sa Lux, ayun, uh, sinabay na ako ni Shea papuntang Kapilya, kaya bumili na ako ng lunch. Ayan, kila Ate D. At ito guys, yung mga paintings na seven na eight point five by eleven inches. Tapos, in-inform ko sa client na white yung napili ko na frame. Tapos, ito pala yung mga na-deliver nating mga paintings din dito lang sa Metro Manila. Ayan. Nung isang araw pa to, mga nagdaang araw. Guys, nagpunta pala ako ng Binondo. Ayan, yung client natin bumili ng Mother and Children. Ayan. Siya ay from Bulacan, pero yung opisina niya ay sa Binondo. Meron siyang koi, meron siyang isa pang painting na Mother and Child din, na nasa wood yung, yung ano niya. Nasa, yung frame niya ay wood. Nasa Union Bank building. Tapos, yung kanilang opisina ay nasa ikasampung palapag. <laughs> At ginawan niya ako guys ng ano, lagayan ng mga coins. Yan, siya nagsulsi niyan. Tapos may mga dalawang ano, may dalawang puting pusa. Ayun, dumaan pala ako sa Escolta kasi matagal na akong gustong-gustong magpunta ng Escolta. Itong building na to, nandito yung Hub, Hub Make Love. Yan, dito guys ay puro arts. Um, yan, may mga handmade na mga palawit, mga handmade na mga crafts, ganon. Arts and crafts dito. Tapos may mga ano, mga card, na puro painting, na pinrint din. Ayan. Tapos, ayan, uh, puro arts dito guys. Mga paintings, at mga bag na merong painting. Tapos may damit or jacket na may painting. Puro ano, puro arts siya. Yan. Tapos mga ano, mga hikaw na gawang ano, gawa lang. Yon, sobrang daming arts dito. Ayan, meron pa tayo na abutan na nagla-live painting. Yan. Um, ito kasi guys na pwesto na to, ito yung gustong-gusto kong uh, magkaroon ako ng pwesto dito. Kaso, nag-inquire ako sa online, walang available, pero minabuti ko ulit din na pumunta ng actual para makita ko yung area. Ayun, sabi ko kapag available yung ano, kasi walang gustong umalis sa pwesto na to. Yan guys, yan yung uh, hagdanan papuntang admin, tapos ito yung shop, yung studio ng may mga architect, may interior designer. Tapos kinausap ko rin yung ano eh, yung isa sa owner na kung pwede ba ako mag-consign ng mga paintings. Gustong-gusto ko talagang makakuha ng pwesto doon guys. At bumili ko ng cauliflower guys. Mura lang, two hundred pesos. Paborito ko to guys. <laughs> Two days ko siyang kinakain-kain. At nagpadala rin pala tayo ng bird series. Saan ba tong area na to? Basta parang nasa Q C yata ito napadala. Tatlong ibon. Tapos, um, ayun, nagpadala lang tayo ng mga, mga maliliit na paintings, eight point five by eleven inches, kasi yun yung mabilis masold. Yan. Tapos, ayun, masaya kasi, ano, uh, may tumatangkilik naman ng ating line art ng bird series, koi painting. Ayan. Um, yay! Tapos guys, yung iba, um, yung client ang nag, nagbo-book ng Lalamove. Yan, kinain ko na pala guys yung Hershey's na ano, bigay sa akin ng P N K. Yay! Kuya, Lalamove. Pa? Apa. Okay pa. Sige pa. Balik Q C po, no? Q C. Q C.
Hindi po, Manila.
Ah, Manila. Okay.
Sa may Santos Garden.
San Andres.
Opo. Sa may Santras.
Okay, sige po. Ah, okay. Malapit sa Vito Cruz.
Opo.
Okay.
Taga doon na po ako. Sa likod, sa tabi ng Manila Zoo.
Ah, Manila Zoo. Okay. Sige po.
Sa tabi lang siya ng Manila Zoo.
<laughs> Sige po.
Ilog ng Pagitan.
Okay po. Ayan guys, gumawa pala tayo ng anik-anik. <laughs> Nagpakulo ako ng tubig muna para maluto yung oats. So gagawa tayo ng um, smoothie na may oats. Ayan, para maluto yung oats, kailangan ko munang mag, ano, magpainit ng tubig. Naglagay ako ng carrots, ng apple. Ano pa ba nilagay ko dito? Ayan, kung ano-ano lang guys. Mahilig ako sa mga smoothie-smoothie, ganon. Ayan, naglagay tayo ng isang lakatan na saging. Ayan guys, naglagay din ako ng almond. Almond! <laughs> Almond. <laughs> Ayan, cucumber. <laughs> Tsaka, ayan, mga tira-tira kong ano, ano ba to? Strawberry na ano, Nestle na, na, anong tawag din eh? Yogurt, strawberry flavor, flavor, vor. Ayan. <laughs> Ayan, pinaghalo-halo lang natin ang mga, mga sahog. <laughs> So, at yun, naging smoothie na siya. Guys, ano yan? Breakfast ko tsaka lunch. Tapos, naglagay tayo ng chia seeds. Hindi ako! Hindi ikaw! Chia! <laughs> Yay! Yan. Tapos, tataba siya, guys. Lulusog siya, guys, pag tumagal. <laughs> Yay!